Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay City ng Enero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 5:43 ng umaga. Araw po ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa napanood ko kagabi, si Aling Marie ay nakasuot siya ng parang military uniform. Opo, at nananawagan siya na tumulong tayo na manawagan para si Sara Duterte ay ma-impeach. Yan po, at sususugan ko po yan, ano. Maikli lang po yun, mga wala pa atang 5 minutes eh. 3 to 4 minutes lang ata eh. Pero very effective po yung panawagan niya ni Aling Marie nga, at sabi niya ay ito ay wala munang kulay-kulay, sabi nila o sabi niya. Ay oo nga naman eh, kasi maraming kwan po eh, maraming nabudol eh ang Duterte administration eh. Kaya ang nakikita ko po dyan, mga kababayan, mga minamahal, ito mga nabudol, ako hindi po ako nabudol dyan. Kasi nga, maingat ako eh. At alam ko ang bawat salita ng isang tao, pinipilter ko po yan eh, sa Word of God. Pag nakita ko na mali, hindi nila alam na mali. Pero ako alam ko eh. Opo. Ay hindi na ako naniniwala dyan. Opo. Inuulit ko lang mga kababayan, mga minamahal, ano, sa dami po ng naloko o nabudol o naapi. Opo, yung mga biktima o yung mga pamilya na biktima na napatay o nabilanggo o nakasuhan, ay sa dami po niyan, at idagdag pa natin yung mga inexploit, yung mga ginamit, yung mga pulis at saka military na binigyan lang sila ng kaunting pabor, ay pumayag na sila doon. Exploitation po ang tawag dyan. Exploitation. Opo.
Sa maliit na pabor ay grabe ang nagawa nilang kasalanan. Kasi hindi naman po maisasagawa ni Duterte ang mag-isa niya eh. Kailangan niya si Bato de la Rosa, kailangan niya si Bong Go, at yung mga iba pa dyan ay later on ay magkwan din yan. Babaliktad din yan. At yan ang nakikita ko ngayon, unti-unti na na nag-aalisan na yung mga tao sa kanya at bumabaliktad na yung iba. Yan po. Kaya nga, manawagan po tayo na ang lalo na yung malalapit po dyan sa EDSA Shrine, dyan sa may Ortigas ata yan, ay manawagan po tayo na lumahok dyan sa rally na kung saan gaganapin ata sa 18 na nananawagan ang mga tao para impeach Sara. Ayan po ano, manawagan po tayo. Alam ko maraming pupunta yan kasi nga yung mga tao dyan na malalapit, yung mga walking distance, pupunta dyan eh. Dahil nga doon sa nabudol sila o yun nga, ay alam nyo po ang feeling ng isang naapi o isang nabudol ay hahanap po ng hustisya po yan eh. Opo, hahanap yan. Ay ako nga, hindi ako nabudol dyan, pero yung damdamin ko ay gusto ko rin na ma-impeach yan si Sara. Gusto ko rin. At sino ang nagbibigay sa akin ng kwan na yan? Yung tawag dyan, eh, kwan eh. Hindi lang feeling yan eh, kung hindi yung willingness. Willingness po na sasama dyan sa, kaya lang na andito po ako sa Amerika eh. Pero kahit paano, nakakatulong din ako dyan. Lalo na doon sa mga vloggers na magaganda ang sinasabi. Opo, kung minsan po ay nagbibigay ako ng yung $5, ganyan. Paminsan-minsan po. O, doon sa mga vloggers.
Kaya nga po, yung willingness, opo, at saka yung pagkakataon, ay Diyos po ang nagbibigay niyan eh. Nasa Biblia po eh. Yung desire mo, ang nagbibigay niyan ay ang Diyos. At yung opportunity to do it. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Kaya palagay ko ito ay talagang tuloy-tuloy na ito eh. At huwag po kayong matakot dyan sa Iglesia ni Cristo. Binanggit ko na o parati kong binabanggit. At gagawa pa ako siguro ng isang araw, tatalakayin ko yan, na every time ano or whenever na ang Iglesia ni Cristo ay pumarada na o nagrally na sa isang alanganin na politiko, yung naaalangan na, hindi lang politiko, katulad ng ganun kay Corona, pag pumarada na sila dyan, ay katapusan na po yan. Huwag po kayong matakot dyan sa rally ng Iglesia ni Cristo. Ngayon nga eh, iniiba na nila ang topic eh. Nagrarally daw sila para sa kapayapaan. Pero nung una, kay Sara Duterte eh. Hindi ba? Ang gusto daw nilang gawin ngayon ay sumunod kay Bongbong Marcos na huwag na raw i-impeach. Ay sige, patunayan nyo yan. Patunayan nyo yan. Pero ako nga, hindi ako natatakot yan kasi nga every time ano or whenever INC go to rally, that is the end or the end is near for those they want to support or they are supporting. Nangyari na yan kay Marcos, yung tandang Marcos, hindi ba? Nangyari na yan kay Erap. Natanggal din si Erap. At nung gusto pang bawiin ni Erap, babawiin niya kay Gloria Macapagal Arroyo ang poder. Ay mga INC din ang naan dyan, pero nangawala sila sa pila. <laughs> Kaya hindi ako natatakot dyan eh. Hanggang dyan lang yan. At saka isa pa, kaya gustong-gusto silang lapitan kasi nga disiplinado sila. Isa lang ang kausap nila ay kwan na, susunod na lahat. Yan po. Ay walang natin kung magkano ang binabayad dyan. Ay wala na tayong pakialam dyan. Basta ang pakiramdam natin ay bayaran yan. Kaya aalis dyan. Aalis sila dyan pag nakita nila, nasa Biblia po, hirelings will flee when they see danger comes. Ayan po eh. At si Jesus Christ po ang nagsalita niyan.
Kaya totoo po yan. Yang mga bayaran na yan. At hindi nyo naman maalis sa akin na iniisip ko na ito mga INC o Iglesia ni Cristo ay nagrarally dahil binayaran sila. Kasi marami rin po ang tao nagsasabi eh. Yun din ang pakiramdam nila. Oh, pero nga, wala tayong masasabi kung magkano o ano ang mga pabor na nakukuha nila. Hindi natin alam yan. Pero bahala na sila. Basta yun ang pananaw natin. Ayan po ano. Ulitin ko po ano, ako ay nagbablog dito para tulungan ko si Aling Marie sa panawagan na dapat ang mga tao ay magkaisa para sa bayan o para i-impeach ito si Sara Duterte. Ayan po ano. Pero bago po ako <laughs> magtuloy-tuloy, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay po sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Batch number 1 po ito, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Isklapter ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C.J. Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Helmihenel Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin palagi. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Walde Carbonel at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ito po ang verse na isi-share ko po sa inyo, ano, na bakit suportahan natin yung panawagan na IMPEACH SARA. Ito po, ano, Philippians 4:8, finally, brothers, sabi po ni Paul sa mga taga-Philippians, ano, finally, brothers, sabi niya, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Ayan po, i-meditate daw natin. Hindi lang yung, kwan ha, hindi lang yung iisipin natin kung hindi i-meditate. Ayan po, para maisagawa natin yan. Kasi kung na-meditate na natin yan, madali na pong isagawa. Romans 12:2, do not conform or do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what is the good, pleasing, and perfect will of God. Ayan po. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind, so that you will be able to test and approve what is good, pleasing, and perfect will of God. Yan po ang nakasulat. Sinasabi dito, do not conform to the pattern of this world. Eh, ano ba yung pattern of this world? Yan nga, yung corruption.
Yan ang pattern of this world, salapi. Ayan po ang gustong-gusto ng mga tao. Pero huwag tayong mag-conform dyan. But be transformed in the renewing of your mind. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Oh, ay nalaman na natin na ang daming nilustay, hindi ba? Nasalapi, hindi ba? Ay bakit susuportahan pa natin yan? Kaya nga, do not conform to the pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind. Araw-araw kasi, nakakakuha tayo ng mga impormasyon at nare-renew ang ating mind. Yan po. Yung iba nga ay mabagal, ay, pero nare-renew din po ang mind. 2 Peter chapter 1 verse 5 at saka 7. For this reason, sabi po ni Paul, ni Peter, for this reason, make every effort to add to your faith. Ha? May faith ka eh. Kahit maliit lang yan o maikli lang yan, may faith. Maliban na lang talaga kung ikaw ay na demon possessed. Wala na yan. Wala nang gagawin na mabuti yan, ano? Pero halos lahat po ng tao may faith. At yan po ang akala natin na pinakamatindi, hindi po, oh. Inuna lang po eh. For this reason, make every effort to add to your faith virtue. Oh. I-add mo raw doon sa virtue, doon sa faith, virtue. And to virtue, knowledge. Ayan po, sunod-sunod po, di ba? And to knowledge, self-control. O ito, self-control, hindi ba? O, isisingit ko lang po ha. Kasi ito si Robin Hood Padilla ay paano daw sabi niya sa mag-asawa, hindi ba? Ayan po ang kasagutan. Kailangan may self-control. Hindi ba? May pag-iisip ka o mayroon kang binigyan po tayo ng Panginoon ng pag-iisip o kalayaan. Pero binigyan din tayo ng self-control. Ayan po eh. Yan po ang kasagutan doon sa tanong ni Robin Hood Padilla na papaano ang mag-asawa daw, hindi ba? Ay kalukuhan na po yan eh. Yan po ang kasagutan dyan. Binigyan ka ba ng pag-iisip? O binigyan ka ba ng kalayaan ng Panginoon? O may self-control ka. Maliban na lang kung sira ulo, wala nang self-control yan. Ay hindi eh. Ay kung may pag-iisip ka nga eh, may self-control ka ah, gamitin mo. Yan ang kasagutan dyan. Dyan kay Robin Hood Padilla. And to self-control, perseverance. Ayan po, perseverance means patuloy Patuloy. At na-discuss ko na dito, yung character kasi, nadidevelop yan dahil sa perseverance. Sa paghihirap muna, trials and temptation produces patient. Patient, if prolonged, produces perseverance. Perseverance, if developed, produces character. Ayan po. Ay, yung iba kasi, umaayaw na, hindi ba? O umaalis na. Pag nahihirapan, ay wala pong karakter yan. Kaya nga ang sabi nila, yung tao na yan walang karakter. At mahirap po makipag-deal dyan sa mga taong walang karakter. And to self-control, perseverance. And to perseverance, godliness. And to godliness or godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, love. Iyan po ang pinakamatindi, yung love. Yung sasabihin ko na po ano, yung sinabi ni Andres Bonifacio, aling pag-ibig pa ang hihigit kaya, sabi niya, sa pagkadakila o sa pagkadalisay at pagkadakila. O, ang pag-ibig sa sariling bansa, sabi niya, wala na nga wala. Ayan po, oh. Love. Lahat po yan, kung tayo ay tumutulong <laughs> sa yung akap na yan, hindi ba? Yung akap, namimigay sila sa kapos ang pira, hindi ba? Pag wala pong love dyan, wala yan. Hindi counted po yan sa Panginoon. Kung yan ay nagpapasikat lang ang mga congressman, ganyan, o nagpapabango ng pangalan, hindi ba? Kasi nga eleksyon eh. Namimigay ng mga ayuda. Pag wala pong love, hindi po counted yan sa Panginoon. Ayan po. Kaya nga, naandito ang kahuli-hulihan is love. At doon nga sa Corinthians chapter 13, kahuli-hulihan din doon ay love. If these three, sabi ni Paul, I have faith, hope, and love, the greatest is love. Sabi niya eh. Oh, the greatest is love. Kasi nga, pag gumagawa ka na wala namang pag-ibig, wala din eh. <laughs> Ayan po eh. Pasikatiro lang yun po. Oh, nagpapasikat lang. Kaya hindi counted po yan. O sige po, hanggang dito na lang po ano. At sana po sa ating pakikinig ay nagkakaroon tayo po ng wisdom. Opo, na nanggagaling po sa itaas o sa Panginoon. At yun nga, inuulit ko ano, suportahan po natin ang panawagan na IMPEACH SARA. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.